Hello guys, ayan, magtanim tayo ngayon ng uh, patatas. So, ang ginagawa ko is buo ko lang siyang itatanim. Yung iba kasi hinihiwa pa siya, nakita ko sa tutorial sa YouTube. So, ako is ganito lang gagawin ko. Sana maging okay to. First time ko kasing makapagtanim ng uh, tawag dito patatas. Ayan. Tapos, isang block to siya o the linya raya. Ang itatanim ko dito is patatas lang. Ayan. Excited ako guys na ano, makita ang kalalabasan nito kasi tulad ng sinabi ko is first time kong magtanim ng patatas. Yan. Mukhang maganda naman ang ano dito, lupa. So sayang di ba kung hindi siya taniman. Thank you for watching guys and see you next video. Bye!